Bakit nga ba nagdasal si Pope Francis sa ibang Diyos? Mga kaibigan, noong two thousand nineteen ay nagkaroon ng seremonya sa Saint Peter's Basilica sa Vatican na siyang pinamunuhan ni Pope Francis. Dito ay ipinakita niya sa mga tao ang nawawalang Pachamama statue sa Tiber River sa Rome, kung saan ipwinesto niya ito sa pinakagitna ng altar at saka niya dinasalan. Ang pangyayaring to ay ipinagtaka ng karamihan dahil yung estatwa ay isa sa mga Diyos ng mga pagano na pinaniniwalaan nilang nagproprotekta sa ating mundo. Ayon naman sa Santo Papa, yung kanya raw ginawa ay hindi paglabag sa kauna-unahang utos sa sampung utos ng Diyos na huwag magkaroon ng ibang Diyos maliban sa kanya, kundi ito raw ay isa lamang pagpapakita ng pagkakaisa at pagtanggap sa iba't ibang paniniwala, tradisyon at kultura. Ayon naman sa ibang teorya ay maaari din daw na baka meron itong tinatagong sikreto na hindi pwedeng malaman ng publiko. Ano sa tingin mo, kaibigan?